Good day everyone. So, bumalik lang tayo para kunin yung cellphone. Kakapastol lang natin ating kambing doon sa dati natin pinagpapastulan. So, nabibidyoan lang natin ngayon para i-content for today. Pasilip sa inyo kung saan ko sila ngayon napastol. So ayan, lumago na yung damo dito. So ito ay tinaniman ng nakaraan. Ang problema dito, yung sili ata hindi tumubo. Pero doon sa kabilang side, dyan, tumubo na yung okra niya. Dito hindi tumubo yung okra niya. So yan yung ating dalawang kambing, si Dagul saka si Brenda. So ayan, malago yung ano, malago yung kanilang nakakainan. Dadalawa lang sila. Kaya yung buwelo. Yan. So ginagawa ko dyan, nakatali sila dito. Yan, may bakal yan, nilubog natin sa lupa. Kaya ayan, ay nakakagala sila dyan. Nakakabuelo naman kasi mahaba naman yung tali, mga ano yan, siguro 5 meters. Yan. So ikot, makakabuelo dun sa kabila, tapos dito sa kabila. So ayan. Dyan sa kabilang side na yan, hindi tayo pwede mga dyan kasi may tanim na okra dyan. So dito lang tayo. So ayan yung update sa ating mga alagang kambing. Yung brown, buntis na yan. Then maybe by first week of January or end of last week ng December, mga anak na yan si Brenda. Kaya ang barako na kinuha ko medyo magandang klase na. So ayun namin after 2 months after mga anak ni Brenda, eh atin naman yan papasakbatan sa ating barako na yan. So ayan, yung ating mga tanim niya para kita nyo yung sinasabi ko na hindi tayo pwede dito.
So dito sa area na to, hindi tayo pwede dyan kasi ano, okra. Yan, yung tanim ni ng may sadire. So dito sa area na to, hanggang dun. Hindi na tayo dyan. Doon lang tayo sa kabila. Tapos, syempre pag maubos na yan, punta ulit tayo sa likod bahay. Pwede dito ito. Ito. Kaso medyo delikado kasi ano ito eh, ang kalsada, may mga dumadaang sasakyan, minsan mabibilis, lalo na motor. Baka hindi ko rin dyan ilagay. So, ayun lang yung update sa ating dalawang kambing. Is good. Nga may dalawa tayo at pinagpatuloy pa rin natin yung ating pagkakambing. Pagka panganak niya ni Brenda, ang gagawin natin yung dalawang anak niya, kung may babae, ititira natin yon. Tapos yung isa, ibibenta natin. So, ganun yung gagawin ko na. Tapos, by 2026, plano natin yung magandang kulungan ng kambing natin at yung ating mga alaga. Lalo na yung mga manok, medyo sinisipon ngayon kasi uulan, init, pero mas madaming ulan ngayon. So ating mga manok ay may mga sipon. So, ayusin natin yung kulungan din nila, gagawin natin elevated na. Hindi na natin sila pagalain pa kasi minsan nakakain sila ng nakakain at nakakainom ng tubig ulan, at syempre yung nakakuha nilang pagkain eh, hindi malinis. Ayun, gagawin natin elevated yun. So ayan yung update sa ating mga alaga natin. Kita nyo naman, medyo malabo na pag times 4 ang zoom. Ito, kinakain din to ng ating mga alagang kambing, kahit nga mga manok, pabo, gansa, ng kamuting kahoy. So by 2 PM tanggalin na natin sila dyan. Basta bago maghapon at tingin natin eh busog na sila, eh atin ang ibabalik yan sa kanilang kulungan. Kasi hindi rin tama na masyado sila mabusog kasi baka ay, magkaroon sila ng kabagan sila. Magkaroon sila ng kabag. So kailangan control din. Pag alam natin medyo malaki na yung tiyan, itatanggalin natin, iuwi na natin sila. So ayun lang po yung update sa ating ano. So maraming salamat po. Habang nanonood po kayo, huwag niyo pong kakalimutan mag-share, mag-like at mag-subscribe.